Kinastigo ng mga senador ang General Manager ng Wawao Builders na si Mark Arevalo sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa mga umano'y manumalyang flood control project. Tinanong nina Senator Joel Villanueva at Senator Jinggoy Estrada si Arevalo kung mayroong ghost projects ang kanilang kumpanya. Imbis na sumagot ay nag-invoke ng kanyang karapatan laban sa self-incrimination si Arevalo.
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
Okay. Ano? Can you repeat your answer?
Wow.
Can you repeat your answer, Mr. Arevalo?
I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
My God.
Dahil may mga usapin po na kakasuhan yung mga contractor ng DPWH po at parte ng ulat ng Senado na magpagrekomenda ng paghahain ng kaso laban sa resource person, ang payo ng aking mga abogado ay huwag magsalita sa panahon na ito.
It is only answerable by yes or no, Mr. Arevalo.
Bine-verify pa po namin, Your Honor, ang
I invoke my right to self-information. Ano ba yung sinabi?
<laughs> Hindi ko maintindihan din eh. Naguguluhan ako na wala mga conjunction eh.
Ayan, ang bahagi, <laughs> ang gulo, no? Ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Jinggoy Estrada kay Mark Alan Arevalo, General Manager ng Wawao Builders. Humingi naman ng paumanhin si Arevalo sa dalawang dahilang siya ay kinakabahan sa pagdinig.